Good morning mga sir. At uh, update lang tayo dito sa ating uh, ginagawang uh, two story residential building. At uh, ito na nga, dumating na yung ating steel deck. At kung bago ka pa lang sa aking channel, uh, at uh, kung gusto mo ng ganitong mga uh, content, paki-subscribe na rin po mga sir. So andito na nga, nag-akyat na tayo ng sample natin dito sa taas ng steel deck. So nakapagbuhos na tayo ng biga. Ayan. Ang ginagawa natin ngayon ay pinapantay natin tong mga hindi even surfaces ng biga, no? So ito na nga pala yung yung forma. Ito yung forma niya. Ito na rin yung pagpapatungan muna ng ating steel deck kasi naka ano to, naka level to. So straight siya. So dito na natin i ipapatong muna yung steel deck, no, habang uh, habang wala pa yung welding. So i-welding natin to dito sa ating main bar. Yan. Paganyan yung latag. Ang latag nga ng ating steel deck ay uh, kung ano yung shorter side. So ito yung shorter side, ito yung longer side ng ating slab. So ang latag nga ay along the short side, along the short span. Pag ganyan. So naglilinis muna tayo dun sa mga pinag uh, anuhan ng mga konkreto ng buhos, no? So kailangan matanggal ito para mas maganda ulit yung uh, kapit ng semento, ng konkreto dito sa ating bakal pag nagbuhos na tayo ng slab. So dapat malinis ang uh, mga dugtungan. Ayan. So ayan, tatanggalin natin tong mga mga to. Dapat lilinisan natin to.
Kabil ni Papa Kisirong natin yan. Ito ang tubtubo nga kita niya ay eh rabaw na.
Angkal. Eh, pwede na ka na, langkal, tibakan. Oh, hindi ka na tatanggal. Matabasa ka. Tabas tayo ah.
Tabas tayo.
Okay. Langkal kayo. Tayo, ato na tayo na eh. At dati kayo.
Good morning mga sir. Uh, update lang tayo dito sa ating two-story residential building. So nakapag uh, lagay na tayo ng ating uh, scaffolding, ano, ano pantukod doon sa ating steel deck. Ayan, steel deck po tayo hanggang doon, pati dito. So bilang naubusan tayo ng tubo, ito eh, kahoy na muna yung ginamit natin, no, dito sa may last part. So ayan. At nakapaglatag na nga pala tayo ng uh, steel deck dito sa ating sa dalawang uh, slab, no? Doon sa may part ng salas, hindi pa. Doon sa harap. So dito sa may part ng kitchen at uh, at C R, nakapaglatag na tayo ng steel deck. Ang kapal nga pala ng ating steel deck ay zero point eight, zero point eight millimeters. Ayan. Kahapon nga ay dumating na yung ating electrician at uh, sinimulan na niyang mag-install uh, ng ating uh, junction box. Ayan. Ito yung mga junction box. So yung mga junction box na to ay uh, abang para sa ating ilaw. Ayan. So nilagyan din niya ng uh, pababa doon sa switch. Switch yan, ilaw.
Naglagay nga, naglagay nga din ng uh, no more nails, no? Bostik no more nails, all purpose grab adhesive. Yung ating electrician dito sa may abang ng junction box. So, nilagyan niya ng adhesive para hindi gumalaw pagka nagbuhos na tayo ng slab. Nilagyan din niya ng tie wire dito para hindi gumalaw yung tubo. Ngayong araw nga itutuloy ang paglalatag ng slab at uh, paglalagay na rin ng uh, rebars. So dito sa part na to, i-welding din. I-welding ito sa rebar. And then dito sa may dugtungan ng mga dito sa may mga dugtungan ng steel deck, magre-rivet din tayo. Ayan, rivet. Para pantay na pantay yung lapat ng steel deck natin. Ayan. Mula doon. So lahat ng ayan, lahat ng dugtungan lalagyan natin ng rivet, no? Para hindi umangat pagka nagbuhos na tayo. So, yun lang ang update natin dito sa ating uh, ginagawang uh, two-story residential building, guys. Paki-like, share and subscribe naman ang ating channel para sa uh, mas marami pang construction content. Salamat!